Ah, punta ka doon sa ulihan. At may ganso doon. Punta ka doon sa may pisto niya.
Oh.
Oh. <laughs> Ah, grabe putla na. Lalaki pa naman.
Oh, meron pa oh.
Di ba nakapadlas?
Meron pa sa akin.
Sabay lang ba? Kalat ni ba?
Oh, magsuon siguro na ba? Oh.
Lapit mo kay. Hala, hala, pinipapapit natin. Bakit ito? Ya, ya.
<laughs> Wala, mga gupa. Lapitin na.
Tatamaan ng sugat.
Dito ha. Ayan mga amigo, alas 5:13. Ala 1:30 pa lang, nagpaandar na ng generator. Yan. At wala na daw nakakapusit. Alas 2 nga nakasit yung aking alarm. Ayaw daw kumain ng pusit, nagpaandar na sila. Baka daw mayroong bigto na sa ilalim. Pero wala pa mga amigo kumain. Bigto na. Baka naman ay ano, maya-maya pa. Maliwanag na yun. Kung kailan na mas maganda yung agos. Kahapon ganitong oras, mas maaga pa sa rito nung makahuli kami ng isang piraso ng isang gabi. Yun. Hintay-hintay lang natin, baka mamaya. Sana naman meron pa. Yan mga amigo. Yan, nagpatay na tayo ng ilaw. Maganda na sana yung agos. Kung kailan gumanda yung silig, yung agos, saka tuloy, yun, wala pang kumain, umaga na. Hindi kami nakahuli ngayong gabi. Yun, 1:30 pa, nagpaandar na ng generator. Umaga na lang, wala pa rin. Yun, kalulubog lang naman ng buwan. Ano, yung buwan. O baka lulubog pa lang. O, ngayon yata ang kabilugan. O, awan ko lang, wala pa tayong balita sa palibot at mamaya-maya pa yan sila magraradyo kung yan ay may mga huli. Kahapon walang mga huli yan mga amigo. Halos kon, kami lang at saka isang bangka din na taga ibang Barangay ang nakahuli. <laughs> Nakahuli ng, pero yung huli nung sa apat, malapit sa tabi. Apat na piraso, yung sa amin na may isang piraso lang ng isang gabi. Yung ibang bangka, mga walang ano, mga walang bigtuna, halos dalawa lang kaming bangka na nakahuli. Ano, mga iba. Pero ngayon, mas marami ng bangka sa laot, baka naman ay may balita na tayo sa kanila. Ewan, malalaman natin mamaya. Basta kami ngayon, oh, umaga na lang, wala pa. Wala pang humila sa aming pain. Bagay mga amigo, talagang itong buwan na ito, swertihan. Hanggang ano pa nga yan, hanggang Mayo mga amigo. June, July, March, April, May. Yan. Medyo ang isda ay dating-dating. May dating na biglang kakain, biglang ihinto, biglang kakain, biglang pipigil. Pag natimingan mo yung medyo dadalang siya, ayun, mapahihirapan sa laot. Pag natsipuhan mo yung kakain siya, kasi na, panahon ng ipangingitlog nila yan eh, pagka yan eh nag-bibihod, nag-iitlog, hindi talaga nakain yung isda pagka hindi masyadong nanginginain mga amigo. Pag nakapangitlog na yan, saka pa yan bibilo ng kain. O ay karamihan ngayon pag panahon ng nangingitlog sila, gawa ng yung iba nakapangitlog na, may similya na eh. Siguro, yung iba naman na mga ingitlog pa lang, yun yung mga mahirap pakainin. May huli din yata yan. Kaya mga amigo, binisita na ng Pangulong, umalis na uli. Sinilip nila kung may laman. Ah, dear. Oh. Aba, may huli din.
Ikaw, sabi dyan. Tawan mo. Oh. Tawin.
Hindi, sumabit lang.
Wala ko.
Pigilan mo para umikot pabalik.
Itaw.
Hop, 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 pupunta sa ulian. Area mo, area mo, area mo. Pupunta sa ilisi, area mo. Puntahan mo dito. Lapitan mo, kay may isda yan. Lapitan mo. O, yung kanya, may huli din yun ay. O, isda yan eh. O.
Dua.
Oo. Pupunta sa ilis eh.
Ah.
Hintay mo bumalik. Ya, bumalik. Sige, sige, berat, bumalik.
Bebe. Bebe, bebe. Gadyo, gadyo.
Ya, punta ka doon sa liyan. At may gansa doon. Punta ka doon sa may pisto niya.
Bebe.
Oh.
Oh.
Oh. <laughs> Ah, marami putla na. Lalaki pa naman.
Oh, meron pa oh.
Di ba? Di ba nakapadlas?
Meron pa sa akin. Ah, kalaki oh. Ah, mga jisan.
Ah, laki pa naman.
Ay, wala kutsilyo.
Ah.
Wala.
<laughs>
<laughs> Ah. Yakapin mo, Ping.
Ay, kutsilyo eh.
Yakapin mo.
May palasan ko dito.
Yakapin mo.
Oh, style nyo gini ba? Pareha ni Gawan.
Oh.
Sa mata, iba talapo sa bungo.
No, wala na pala yung tamsi.
Ha?
Mayroon pa.
Oh, meron pa.
Ah, grabe ka, daliri ra may istuslok. <laughs>
Kalaki. Ito, malaki dito. Oh.
Di ba nakapadlas?
Ah, ayan, maputla na yan kay kanina pa sige ambak-ambak. Oh, kanina pa yan patalon-talon. Ala tayo nito hanggang sa abang-abang lang tayo nito.
Dito, may ice pick.
Ah, gunitan rin mo na niya, mga tunga sa oras. O isang oras patay na yan. Pwede na nimo bitawan. <laughs> Ayan, hawakan mo na yan, mga isang oras.
Ha?
Pwede mo na bitawan yan, hindi na yan makawala.
Oh.
<laughs>
<laughs> No, pataw ko, pataw, lubog-lubog na.
Pero hindi nakapadlas.
Yan.
Ay, hindi talaga basta-basta makapadlas kay lamarang ay mag-ikot-ikot lang.
Huwag mo na hintayin magpadlas. Ganun dyan na yan sa taas.
Di, pagbangon ko ba, matigas man?
Ha? Huwag mo na hintayin ng magpadlas.
Ah, boy! Tama, oh.
Gamit na.
<laughs> Bawog na lawas ay. Oh, ang haod mo, bira. Bira haod. Eh, haod. Uy, bira mo muna yung haod mo. Yan. Hindi dyan, hindi sa kabila. Pumasok na sa ilisi. Yan, oh. Yan, okay na, okay na.
Kukunin mo yan dyan. Mas, masugat sa kaskutsilyo ka. Sugat ka sa kutsilyo.
Oh, masok na, madama yan. <laughs>
Nadama yung paa mo.
Ano, oh. Oh, diyan mo lang sa... Hagis mo doon.
Video, video, video.
Yan. Oh, yan, oh.
Impas.
Malaki ang amigo bido na yan. Oh. Aba, malaking bagay may ganyang kakalaking lamarang ba? Oh, nagsisid-sisid na, oh.
Oh, lubog na. Dapat oh, lubog na.
Oh, lubog na. Siya sahom-sahom na.
Oh, talagang diyan pa siya sa katig ba? Magtago-tago ka pa dyan, ha?
Ah.
Tuyok, balik!
Balik, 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 balik. Balik, balik, balik.
Oh, yan, balik!
Balik, balik, balik. Balik, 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 balik.
Oh, yan na, yan na, yan na, yan na yata.
Balik, balik na.
Pwede na siguro. Yun! Yan, lusot na, lusot na.
Balik.
Ay, up.
Balik, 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 balik.
Ah, sige na.
Balik, kalaki man ito.
Laki yan, oh.
Kalaki. Oh. Balik, balik. Ah!
Yun, oh, yun, yun. Tumalo na.
Ayan, ayan.
Yan, oh. Oh, gaso, gaso.
Gagting. Ay. Lapit diri, lapit.
Oh.
Oh.
Siguro ba? Pares na siguro to. Sabay lang to ba? Pares ni ba?
Oh, magsuon siguro na ba? Oh.
Lapit ko kay.
Hala, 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 natin.
Bakit ito?
Ya, ya.
<laughs>
Ala!
Wala, mga guba.
Pagdating,
Lapitin na.
Natawa ng sugat ni.
Judo ha.
Oh, tamaan ang sugat ko.
Patay. Hala, kalaki. Hala, pareha man kalaki.
Judo ha, judo. O judo, judo kay magwawala pa yan, hindi pa yan tapos.
Tuslo ka, tuslo ka.
Tusok na ko eh.
Ay, lisod na tuslokon nga naka.
Tamaan sa kuan.
Sa ito ang SP.
Wala, wala SP.
Ha?
Wala SP.
Nandito na SP.
Tamaan sa kuan, babuntot.
Eh!
Nagdugo.
Hala, ang sama mo, nasama sa buntot.
Pares to.
Yan oh, dalawang piraso. Ba, pag ganyan kalalaki, pa isa-isa, marami na yan.
Pareha na pala, oh. Oo. Na.
Ano pa, oh? Diri man to.
Oh.
Kuha na ng baruha, kaya baka tumalbog. Kuha na, eh. Sipin na, yan kan.
Narating, oh.
Ang bitin sa'yo siguro.
Yang Tupperware, pasok mo sa ilalim.
Tulok. Bago tayo tayo.
Oh. Na mga amigo, oh. Di na siya makakuan mga amigo, oh.
Na, bitay namin ko, bitay. Ay, amigo.
Yan, tali.
Na, Oh. Oh.
<laughs>
Oh.
Yan, oh.
Pang-apat na ito sa akin mga amigo. Ngayon lang umaga mga amigo. Pang-apat na ito.
Ngayon lang malaki.
Oh.
Pagka patay na, tatanggalin na lang kaagad para hindi mabaw, para mawala, para hindi sa bawog.
Oh, pinaganito. Oh.
Okay.
Oh, kami mga amigo, oh. Ganito amigo pag kaya magkagalaw.
Para hindi magkagalaw.
Tapos ganyan, tapos ganyan.
<laughs> Kahit buhay na buhay yan, hindi na yan magkagalaw.
Yan, oh. <laughs>
<laughs>
Galaw nito.
Oh, di na magkagalaw, oh.
Ayos. Ah.
Ano.
Ibalik ang sugat ko nito.
Sige.
Yun.
Ariya lang uli para malay mo, may mapadaan na naman. Malalaki pa naman lamarang dito.
Gago.
Walapos, wala, walapos.
Chicago yan, Chicago.
Oh.
Ako di Paris man.
Ah, pares mo?
Ang dali lang dito magparis.
Ay, mao di ay.
Oh.
Parehas ba?
Oh. Ah.
Oo na.
Ah, silipin tuloy natin. Uy, kanino pa ko'y pinakoy, tapos pinatuyo.
Ting. Okay.
Wala yan.
Lahat yan.
Agoy na lang, wa. Hindi man lang nilagay sa may yelo.
Oh, hindi kay.
Ayan, ibulad.
Oh, hulog.
Ibulad nga na ipanit. Ang pagkabulad, iangat daw dito sa babaw.
Oh.
Titingnan natin yung yelo. Ah, sige.
Aso.
Kahit mamaya na pagdating nila.
Oh, sige. Sige.
Sige, lagay lang muna.
Tulong ting.
Oo.
May pagdating lang kay may mga labarang yun. Oh. Yung L yan. Ipala natin yung pagdating-dating.
Ah, malaki.
Pag-akyat nila. Yun.
Sige, oh.
Pantay man.
Ay, si.
Ah, wow, taawa lagi. Pangarian na po, kay basig daghan ng kauban, o gikanan man dayon si Kuan.
Oh.
Basig na daghan kauban ba?
Ito balik.
Oh, gikanan dayon si Butit pagdating ay baka maraming kasamahan yan ay wala lang ariyat.
Oh.
Dadalawa man lang kayo may hulog.
Mayroon na. <laughs>
Oh, dumating yung ating service mga amigo, may pasalubong oh, pagkadating-dating. Kanan man dayon, oh. Ah, yung anak ang nahuli niya eh. Nasa inyo na kasi yung nanay at tatay ay. Ayun oh. Ay, sige. Ariya ulitin kay baka yung lolo na naman ang kasunod mo sa iyo. Saka yung lola. <laughs> Oh, anak man ang nahuli niya oh.
Wow, oh, padlas oh.
Yan, umuwi na yung ating isang series mga amigo. Hindi natin alam, baka may huli pa yan sa ibang buya eh. Baka may inuwi pa yung lamarang. Yung ating isang series wala pa. Nagdayo din.
Malakas ang agos. Hindi masyadong sure sa Bigtuna. Malalaman lang ito pag manda. Yan, oh. May mga nakahuli na daw naman mga amigo kanina. Hindi lang namin kaagad nabalitaan. Patilay daw sa patilay. Ang sibad. Hindi natin alam mamaya. Ma-obserbahan ko pagka ito ay malakas ang agos sa bandang hapon. Tatakbo ako doon sa may papalapit sa matabi at nandoon pala yung doon nakahuli sila sa patilay sa may bandang malapit sa tabi. Tingnan natin kung may huli sa dayo itong mga ito. Oo, sana kahit pala malamarang lang naiipon na yan. Pagbali asagwan.
Malapit na. Kanina pa. Kanina pag nakarating dito sa inabante ko ito, nabala ko nila. Tigtig ko paghahanap, ha? Ako mata, bahala, hindi ko matata. Baka maawaan.
Oh, kabila din.
Hindi ko muna dito kung maganda ang tinik. Pag pangit, ha.
Okay, dito.
Dami din ko na yung malalaking baruyay. Ay, nagsahin ng gano'n may
Yan o.
Pati dito, may naman pa man to, baka mga dalawa o isang kami, basta mayroon pa to.
Okay, maghihila tayo. Ilang piraso? Dalawa?
Tatlong ulam mo may isa.
Okay na.
Karna ko.
Maliit.
Malaki-laki konti, mga 2 kilos yata.
Kilo.
Oh, maghihila tayo. Hinintay lang kayo. Buang man yung mga lamarag. Pag subidin, ayaw. Ayaw nang sinusubid siya ay. Gusto niya ay
Oh, kaya naman siya.
tang-atang lang. Yung nakahuli mo sila dito. Mga yayaw pa.
Kanina maliliit, ay
Hindi na. Kami, yan. <laughs>
Wala lang ba?
Nakaano lang ba? Yung pantaan lang.
Ang ina, bilang makan ko.
Mas gusto pa niya yung nakakuha nga ay. Pantaan.
Kasi kagahilagla, marawana.
Okay. Sige, dagdag pa, maaga pa man. Ayun. Bale mga amigo, iniwanan na nga pala namin yung payaw na tinatali na kami kanina. Malakas din naman ang agos doon. Tumakbo kami patabi. Yan o. Hindi lang matanaw ninyo. Siguro di lang natin makikita sa camera yung Polillo Island. Pero malaki na yan. Palapit na tayo. Baka mahigit na lang 10. Mga 12 nautical miles na lang ang layo na yan. Dito lang sila nakakahuli mga amigo, patilay. Yung panod-anod. Huling gabi namin ngayon at bukas na may pauwi na. Papatilay na rin lang muna. Ayo, kaya na po tayo. Maya-maya lang ng konti.
Mataas pa naman yung araw. Medyo pa saka pa medyo mas matabi pa. 10 milya, yung iba wala pa. Doon lang naman nakakahuli. Kaya maabante pa tayo. Pag maya-maya lang ng konti siguro, hihinto ako at maghuhulog na kami ng parachute. Panod-anod lang din uli mamayang gabi. Bahala na kung makahuli o hindi. Gawa ng kagabi mga amigo, ang mga nakahuli puro patilay. Yung mga panod-anod. Nahulog lang ng palapa sa kung saan nila kursunada. Pagkatapos, eh, anod-anod na, magdamag. O, bahala na kung saan dalahin ng agos. O yan. Siguro, pag malakas kasi yung agos, medyo malayo-layo na ano na, mga 4, 5. Yun, katamtamang lakas ng agos yun. Hanggang pag malakas ng agos, umabot pa ng mahigit 10 nautical miles. Ayun ang kumbaga man, habang nakaanod, nasisilungan ng nasisilungan. Oh, pagka malakas talaga ang agos, yun ang ginagawa, paanod-anod lang. Pero pag maganda ang agos, mas maganda na sa payaw. Gawa ng kung hindi ka naman halos naanod, nakasteady ka lang, wala din namang sisilong na isda. Yun. At saka ang isa pa, mas maganda talaga sa payaw kasi may isda na yun eh. Huhulihin mo na lang. Oh. Mas maganda pag nasa payaw. Ay karamihan kagabi panod, kaya ito, panod din kami. Yan na mga amigo, maaga pa nila ito. Alas 5:30 pa lang. Yan, maghuhulog na kami at ganun din naman, wala naman dito. Pag dito mga amigo, wala kang mabuya na pwedeng matalian kahit magandang agos sa malapit. Palibot na ito ng mga bangka. At saka kung kapatila lang din naman, hindi na kailangan maghanap pa ng buya. Ganun din naman, bibitaw rin mamaya, aalis din naman sa buya. Dahil hapon naman na, kaya ang gagawin namin, kapatila na kami ngayon. Uumpisa na kami magpanod-anod. Yan, maaga pa lang, hulog na. Dito na kami mag-iintay ng dilim. Maaga lumatlos mga amigo, mga natin, gawa ng tersera kambyo. Nakita nga ilisi.
Oy! Sa atin. Sige.
Pilay-pilay muna. Yan, magdamag itong paanod-anod. Ang layo namin sa tabi mga amigo, mga 10 na lang ito, mga 10. Pag mas tumabi pa kami, ayan, oh, may mga bangka na. Kaya dito na kami bumuntog. Pagka kami umabante pa patabi, magdidikit-dikit na kami doon. Ayan oh, bangka na yan oh. Sakto lang ang layo. Patilay din mamaya yan. Yan oh, mga patilay, naghiwa-hiwalay na sila oh. Kanina eh, mayroong umabante para wiste kasi ang anod pa este. Ayun oh, nagkalat-kalat, nagdista-distansya na. Oh, hindi lang siguro ninyo tanaw, medyo maasa-asa ay makuan. Mahuli at huling gabi, sana pagbigyan pa ng mas maganda-ganda. Makadagdag man lang. At kuan, kung sa bagay sabi nila mahal ang isda eh, pero kahit mahal ang isda, pag ganyan lang ang huli natin, hindi tayo makakaparte ng maayos mga amigo. Pwedeng balik sa konsumo at pwedeng may parteng konti at pwede ring lugi, depende kasi sa presyo yan ng isda. Doon sa karaniwang presyo kasi ng isda, kung kikwentahin mga amigo, mas kukunti ang huli namin ngayon kaysa nung nakaraan. Yung nakaraan namin, okay na sana yung ganun karami. Buminta na ng 200 mahigit, gawa ng pangkaraniwang binta. Kung aabot talaga ng 200 sa pangkaraniwang konsumo, ayos na, may parte na tayo. Kaya lang wala akong naparte mga amigo dahil yung unang laot talagang maraming konsumo yan, malaki, gawa ng kung ano-ano mga binibili, yung mga na-stock na mga hindi na napakinabangan, napapalitan, yung mga, kasi may mga gamit na basta sa dagat na gamit mo na at na-stock mo, minsan pag gagamitin mo na uli, wala na, hindi na nagana, papalitan mo na yun. Oh, kung ano-ano mga binibili pa natin, saka siyempre yung mga ibang konsumo sa yan, kaya malaki ang nakukonsumo pag bagong laot. Ayun, ngayon medyo malaki pa rin, gawa ng may mga hindi ko pa nakumpleto nung nakaraan, kinumpleto ko ngayon. O, kaya, pero hindi na kasi laki nung nakaraan. Kaya wala pa tayong kasiguruhan kung makakaparte. Yan. Sige. At sana mamaya na.